Ayan. Hello mga kahimala. So, for today's video, isi-share ko lang sa inyo yung ating bahay. So, house tour tayo. Pagbukas ng pinto, start dito sa ating uh, pintuan sa left, right side. Ayan. Sa right side, makikita nyo dito yung aming guest room. So, ito yung aming guest room. Ito yung aming nilipatan na bahay. So, ito po yung uh, guest room. So, dun sa side na yun, hindi pa siya nalalagyan ng kortina. Kasi ang kortina na nandun dati sa dati naming bahay is isa lang para sa guest room. Eh, dito dalawa yung bintana. So, hindi pa siya malalagyan kasi wala pang pangpalit ng kortina. So, yan yung ating mga display. Yung maganda nating mga sopa. Ayan. So, dito sa side na to, meron tayo dyan horse and dahon ang ating naka-display. Then, dito again, meron tayo dito another na uh, tawag dito, kabayo, lampshade. Ayan. So, ito yung itsura ng big guest room. Then, sa side na to, meron tayong mirror para sa mga bisita kung gusto nilang mag-retouch ng kanilang mga face look. So, labas tayo dito sa ating guest room. Patay natin yung mga ilaw. Ayan, patay natin muna yung mga ilaw. Then, paglabas natin dito mula sa gate ng aming bahay, sa right yung ating guest room na malaki. Sa left side, meron din sala. So, another sala. Ayan. So, kung trip nila dito umupo, pwede rin po nila ritong tambayan. So, ayan, sa mga gustong Tumambay at magkape-kape, pwede dyan tumambay. So, yung pinagkapihan ng mag-ina, hindi ko pa pala naligpit. Mamaya ko na yan ah, ligpitin. So, again, isa lang din yung available na nakakabit na kurtina. So, dito sa side na to may dalawa pang bintana. So, ang pagkakaalam po sabi ni Madam Damin, kakabitan din daw yan ng curtain. So, wala pa kasing budget, kaya ganyan lang muna. Pansamantala yung bintana. So, yan yung another sala and sofa. So, may lampshade din siyang maliliit. Siyempre, may mga design yung ating uh, upuan. So, dito sa side na to, pwede kang dumaan doon. Daming pinto eh. Meron doong pinto, may another pinto. Ito naman is another sala ulit. So, ayan. Dito yung ating T V. Ayan, may T V. Andito yung computer ni Salman pag nag-game siya. So, dati may sopa dito, kaso inakyat na doon sa taas kasi nga walang space kung sakaling magkaroon ng bisita para sa pagkakainan nila. So, dito kami maglalatag ng carpet para sa mga bisita kakain. So, wala kaming table. Di naman talaga uso ang lamesa dito para sa mga bisita. So, sa lapag, kakain at maglalatag tayo dyan ng carpet para sa mga bisita. So, ito yung salang pangatlo. Doon sa side na yon, nandun yung aking mahiwagang kusina. Ayan. Ito yung aking kitchen, mga kahimala. So, ayan. Kung ikukumpara to sa dating kitchen, maliit to. Kasi mas malaki yung dati naming bahay. Uh, third floor yung dati naming bahay. So, ito na may isang way lang, ng baba lang talaga. Kaya, maliit lang yung aking kitchen. So, kaya yung isang ref ng kusina, yung ref namin kasi dito is dalawa, tapos isang freezer. Pero dahil nga wala nang space, yung isang ref nandun sa kwarto ko. At yung kwarto ko is maliit na nga compare mo sa dati. Pero okay lang yun dahil uh, ang importante naman ay meron tayong privacy kahit maliit. So ayan, yung aking lababo, yung ating kalan, then yung ating mga cabinets. So ayan, yung kusina ni Miray. So ito yung aming <laughs> mahiwagang ref. So yan, ang mga kalamanan, no? Puro soft drinks ng mga bata, gulay. Then dito yung ating freezer. So andyan yung ating mga manok, karne, uh, fries, and mga nuggets, nuggets ng mga bata. So kasi yung mga alaga ko, mga kahimala, hindi sila mahilig kumain ng kanin. So happy na sila sa burger, nuggets, strips, mga ganon, fries. So again, ayun yung aking kusina. So punta tayo sa kwarto. Hindi pa ako nakakapagligpit or nakakapaglinis, mga kahimala. Ayan.
Ito yung kwarto ni mag-asawa. Ayan. So, ito yung kwarto nila. Ligpitin lang muna natin saglit. Ah, tupiin ko lang sandali. Yung hindi pala tupiin. So, iayos lang natin. Kasi kakalabas lang ng mag-ina. So, ito yung kama nila. Kakalinis ko lang din naman mga kahimala. So, humiga lang sila kanina kaya medyo magulo yung bed. So, ayan. Ito yung bed ng mag-asawa. Ayan. Ito ang kanilang kwarto. Yan, yung kwarto ng mag-asawa. And then, syempre dito yung kanilang mga uh, pabango ni Madam Damin. Ayan. Hindi natin pwedeng itapat dun sa mga picture kasi bawal. Then, ito yung malaking cabinets niya. So, maganda yung kanilang kwarto. Ayan yung bed. So, after nyan, dito sa bahay na to may dalawang C R lang. Ito yung isang C R, gamit namin lahat at doon sa isang guest room. So, ito naman mga kahimala, ang kwarto ng aking alaga. So, ayan. Ito yung kwarto ni Dina. So, before, tig-iisa kami ng room dahil malaki yung kwarto namin, ah, bahay namin. But for now, maliit na kasi yung aming nilipatan. Kaya, dalawa lang yung kwarto para sa mag-asawa. Then, sa dalaga. Kaya ako, yung aking uh, hinihigaan is nandun sa labas. So, yung space doon na pinaglalagyan ng mga cabinet, yun yung ginawa ko aking kwarto. Sabi ko kasi mas okay na yung kahit maliit lang. At least meron akong privacy. Ayan, dahil yung mga alaga ko, may time yan na hindi yan basta natutulog. Kaya hindi pwedeng hindi ako magkaroon ng sarili ko. Kasi hindi ako makakatulog. Gawa ng mga bata is nagpupuyat sila. Kaya ako syempre nagtatrabaho tayo. Tayo pwede yung makipagsabayan sa kanila ng puyatan. Hindi naman marumi yung kwarto ng mga alaga ko kasi halos maya-maya pa rin naman yan. Nililinis. Kaya konting ano lang, punas-punas. Ayan yung kwarto ni Dina. Tapos, Ang kagandahan ng mga kahimala, maliit ang bahay, maliit lang ang trabaho. So, maliit lang yung linisin. Sandali lang, konting punas. Konting punas-punas na lang. Tapos, hindi na ganun ka hirap. Baba, akyat, baba. Kasi before, di ba, ang bahay namin ay malaki. Sige kami akyat baba. Kung tingnan mo, baba na kasi nakatawag ng merga, tubig, ano, maya-maya. Kaya, nakakapagod siya mag-akyat baba. Pero ngayon, maliit lang naman yung bahay. Hmm, kaya okay lang. Ayan yung bahay nila. Hmm. Natin yung mga tubigan hindi na naipon na rito sa kanyang lamesa. So, ayan, maya-maya na ako magpa-vacuum. Pitin ko lang tong mga ito. Ayan. Mga pinag-inuman ni Din. So, mamaya-maya ako magba-vacuum, maaga pa naman. At naglagay kasi ng gamot, ng mga mm, gamot sa langgam. So, maya-maya ako siya hugasan. So, yun mga kahimala, ito lang yung, ganito lang kaliit. Ganito lang po kaliit yung bahay namin. Kaya medyo madali na lang talaga siyang linisin. Ah, hindi na nakakapagod. So after naman nito, wala na akong ginagawa. Tamang tambay-tambay na ako. Ay, paano ba to? Patayin natin yung mga ilaw. So, ayan. Patayin natin sila. Saan ba yun? Ayun. And then, dito. Patayin natin yung mga ilaw. Maya na tayo mag-vacuum at mag lagay ng ah, tawag dito, Dettol or magpabango ng bahay. Ligpitin muna natin yung pinag-inuman ng mag-ina. So, ayan yung pinagkapihan. Nag-inom yung mag-ina bago sila rumampa. So, rumampa kasi yung magnanay. So, yun lang mga kahimala. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, Himala Vlogs. And thank you for supporting my video. Ayan, shout out sa aking team Sueno. Salamat po sa suporta ninyo. Ayan, thank you, thank you everyone. God bless you. Ingat po ang lahat.